What's up, mga Oragon? It's me, Aaron, ng Pambansang Oragon. At ngayon nga, ang lakas ng ulan, mga Oragon. Ngayon, gabi, magluto tayo ng Bicol Express, mga Oragon. Let's go, let's go!
Ang alamang ano yan? Ito alamang, gata, sili, bawang at sibuyas. Siyempre, di mawawala ang karneng baboy, mga Oragon. Yeah. Mantika muna, siyempre.
Okay, mainit na, mga Oragon, ang mantika. Ilagay na natin ang sibuyas at bawang. Yan, gisahin na natin, mga Oragon. Yan.
Bawang, sibuyas.
Nakikita niyo, mga Oragon, kutsara lang yung pansandok namin kasi ang lakas ng ulan sa labas. Tinatamad na kami <laughs> pumunta sa labas, mga Oragon. Nandun kasi yung isa pa naming kusina. Yan, ihalo na natin ang karneng baboy, mga Oragon. 1/2 kilo yan, mga Oragon. Yan, i-mix natin siya sa ating ginisang bawang at sibuyas. Yan. Kunti na lang yung nilagay naming mantika kasi yung taba, mga Oragon, at karne ng baboy, nagpo-produce din yan ng mantika, mga Oragon. Yan. Lalagyan pa natin yan ng gata mamaya. Okay. Ubusin na natin yan, mga Oragon, 1/2 kilo para yung kainan ngayon mas masarap, mga Oragon, kasi ang lamig-lamig ngayon ng panahon, mga Oragon. Yan. Ubusin na natin, mga Oragon. Okay, bago natin lagay, mga Oragon, ang gata, ayan. Kailangan muna natin, mga Oragon, paghalo-haloin muna, mga Oragon. Yan. Bago natin ilagay ang gata, okay? Yan. Siyempre, kailangan muna natin, yan, i-mix siya. Hanggat sa mag-produce ng mantika. Hindi, joke lang, mga Oragon. Yan. Siyempre, ang taba, ang karne ng baboy, mga Oragon, magpo-produce talaga ng mantika. Yan. Okay, mga Oragon, ilagay na natin, mga Oragon, ang gata. Yan. Ubusin na natin yung gatang yan, mga Oragon, sa 1/2 kilong karne, mga Oragon. Yan. Yan. Ubusin na natin yan. Okay, mga Oragon, pagkatapos natin ilagay ang gata, syempre kailangan na natin tong paghalo-haloin na naman, mga Oragon, para yung lasa niya, mga Oragon, mag-mix sa bawat isa, sa bawat ingredients na nilalagay natin, mga Oragon. Yan. Syempre, ngayong ilagay na natin, mga Oragon, ang alamang yan. Isa yan sa pinaka sikreto ng mga Bicol Express, mga Oragon, ang alamang, mga Oragon. Yan. Syempre, kailangan na muna natin paghalo-haloin ulit, mga Oragon. Yan. Para manuot yung lasa, mga Oragon. Yan. Ihalo lang ng ihalo natin, mga Oragon. Saka natin ilagay ang sili, mga Oragon. Yan, ito, ilagay na natin ang sili, mga Oragon. By the way, mga Oragon, iba-iba ang level ng mga sili, mga Oragon. Yan, meron pang mas maanghang dyan. Depende na lang sa trip mo kung anong gusto mong anghang ang pwede mong ilagay sa ingredients ng Bicol Express, mga Oragon. Yan. Yung nilagay natin, mga Oragon, hindi pa yan masyadong maanghang, mga Oragon.
Kailangan natin, mga Oragon, ihalo, i-mix o halo kay ubi, mga Oragon, yan. Siyempre, kailangan natin yan para mag-mix din yung mga lasa niya sa bawat isa sa kanila. Yan. Yan, ito na nga, nagmamantika-mantika na, mga Oragon. Siyempre, hindi natin makakalimutan dyan ang Maggi Magic Sarap. Lasang hindi magpapahuli, i-Magic Sarap mo na yan. Okay. Mga Oragon, ito na, mga Oragon, ang final. Ang final cook natin, mga Oragon, sa ating Bicol Express. Ito na, kain na na, mga Oragon. Let's go, let's go. Madya na kamo, mga Oragon, makarakan na kita.